Tatlumpu't tatlong araw ng pandaigdigang panalangin para sa pagbabalik loob naming mga makasalanan sa Diyos. Ikalabing walo ng Oktubre dalawang libo't dalawampu't lima, kapistahan ni San Lucas Apostol at Ebanghelista, hanggang sa ikatatlumpu ng Nobyembre dalawang libo't dalawampu't lima, unang linggo ng Adbyento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin. Ama naming makapangyarihan, sa tulong ng iyong minamahal na anak, ang aming Panginoong Hesukristo, ikaw ang kaningningan ng Ama at ang ganap na larawan ng kanyang pagkadiyos. Tulungan mo kami sa aming mga kahinaan at pagkukulang dahil sa aming mga kasalanan. Hinihiling namin ang iyong patnubay, ang Banal na Espiritu, sa aming tatlumput tatlong araw ng aming pandaigdigang panalangin para sa aming pagbabalik loob sa lahat ng aming mga katiwalian, masasamang gawa, at iba't ibang uri ng kasalanan, hindi lamang sa aming mga, sa aming bansang Pilipinas, kundi para sa lahat ng tao sa buong mundo. Sa tulong ng panalangin ng Inang Birheng Maria at sa dakilang pag-ibig sa amin ng Diyos, isinugo ang kanyang bugtong na anak sa wangis ng aming makasalanang kalikasan. Ang iyong salita ay naging tao at isinilang ng Birheng Maria. Tulungan kami na matulura, na matularan nawa namin si Hesukristo sa aming pagbabalik loob na aming kinikilala bilang aming manunubos na tunay na Diyos at tunay na tao. Tulungan mo kami, Panginoong Hesukristo, bilang ikaw ang nagtataguyod sa lahat ng sangnilikha sa pamamagitan ng iyong kapangyarihang salita. Ngayong aming sinisimulan sa tulong ni San Lucas bilang iyong apostol at tagapagsulat ng mabuting balita. Dahil kayo, Panginoon, ang lumilinis sa lahat ng aming mga sala, sa araw na ito hanggang sa katapusan ng buwan ng Nobyembre taon dalawang libo't dalawampu't lima, itinaas ka sa kaluwalhatian doon sa, mata- sa mataas na kabundukan. Harinawa sa bagong anyong kaluwalhatian ni Kristong iyong anak o inyong anak.
Sa pananampalataya naming iyong pinatatag sa pagsaksi ng iyong mga propeta. Gabayan nawa kami ng panalangin kay San Miguel Arcangel na ampunin kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa aming pagbabalik loob sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa si Satanas ng Diyos na ipinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo ng lang- sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kalaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Kaya salamat, Panginoon Hesu Kristo, at ipinakita sa amin ang kaningningang naghihintay sa iyong mga anak na minamahal. Sa aming pakikinig sa tinig ng iyong anak, tulungan mo kaming maging tagapagmana ng walang hanggang buhay kapiling niya sa aming pagbabalik loob bilang mga makasalanan ng iyong walang hanggang pagpapatawad kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Panalanging handog bilang monghe ng Deus Caritas Est Monastery, a contemplative life of the ordained to be built in Kapangan, Benguet, na alay sa lahat ng tumanggap ng banal na orden, deacon, priest, bishop, o hindi tumanggap ng banal na orden tulad ng ating mga binyagan kay Kristo, ang lahat ng laiko at religious consecrated life. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.